Magandang araw po sa kaibigan po natin dyan na mga mahilig sa sounds. Na ito po, gusto po kong ipakilala namin sa inyo ang aming pong bago na pinalakas po at pinaganda yung tunog at pinalakas pong maigi namin yung bass. Sa aming pong aparato, pag gumamit po kayo, pag nasa kalapit po kayo ng speaker box, mahina po. Habang lumalayo po kayo, lalong lumalakas ang bass na talaga naman pong parang mamon, yung dibdib nyo parang hinihilot sa sobrang ganda ng tunog. Ay, ito po, pinakikilala po namin sa mga malalaking sound system ang aming aparato na kung gusto po nyo sumubok, PM lang po kayo. Ito po, talaga pong grabe. Palakas na palakas po na ang upgrade namin mga aparato ng sound system na kung saan po ay dito lang po yun makikita. Ayan po, yung gusto po sumubok, PM lang. Magandang magandang araw po. Ito po pala yung pinakikilala namin na Master the Big One Super Power Bass 1000 Magnetic po. Na grabe po talaga ang ating aparatong ito. Ito po ay magaganda sa malalaking sound system. Ito po yung bago namin double. Ang itaas po nito pang mid, ang ilalim po nito pang bass. Na solid po. Seconds. 1,000 bass, sunod-sunod po. Grabe. Na ito na po yung mga bago namin upgrade na kung saan po ay pinalalakas na po namin, pinalalakas ang aming nilalabas na aparato na talaga naman pong grabe. Napakalakas po talaga. Yung gusto pong sumubok, PM lang para po naman masubukan. Libre po ang pagsubok sa aming aparato na Master the Big One Super Power Bass 1000 Magnetic. Talaga pong grabe. Ito po, bago po namin ilabas, ay sinusubukan muna po na yung maigi. Ito po.